Pero inflation kasi, ah, uh, sabi nga nila, global to eh.
Global.
Opo.
Na pero
Global siya.
Opo.
dito sa atin, iba yung epekto eh. Ah, bakit? Eh, maraming walang trabaho, maraming mahihirap pa rin, di ba? Oh. Tapos lahat ng bilihin ay tumataas. So, ano na lang magiging sitwasyon? Di ba?
Ako, ako feel ko kasi, feel ko kasi ha, sama, negatibo to.
Oo. Oo.
Feel ko, ayaw naman nilang yumaman ang lahat ng tao.
Sino sila? Sino yan?
Sila, la, sila ang mga politiko na makik- yung makikita mo lagi yung muka sa tarpaulin.
Sino yan sila? Ha? Ha? Na, pero talagang ang mukha nila, partner,
Mhm.
Oh.
ang kinis-kinis. <laughs>
Ang kapal!
Ay,
Nung, nung color.
ay, ng na ano, B B cream.
Nung sa tarpaulin, ang kapal. Oo, di ba? Di ba?
<laughs> Pero pero oo.
So, sa akin, di ba, parang, ganito yan eh, pag inan, inan, inalisa mo, di ba?
Oo.
Kapag yumaman lahat ang Pilipino at natuto lahat ang Pilipino, wala na silang maloloko.
Oo.
Correct.
Di ba? Pag wala na silang maloloko, hindi na sila mahahalal. Di ba? Sabi nga nila, ano yan eh, parang,
Sad reality.
oo, the more na dependent ka doon sa politiko na to,
Diba?
Mhm.
di ba? Mas okay kasi makukuha pa niya yung boto nyo.
So, hanggang sa tupad na lang, partner, aasahan.
Hmm.
Ayuda.
Hanggang sa, ano yun, I A X ba yun?
I A X. I A X.
I
I, ano? A X.
Ay.
I I X, oo. Hanggang sa twenty-nine pesos program na lang.
Mm.
Uh, twenty-nine pesos program. Diyan na lang ano ang uh, mga Pilipino.
Mm. Sa, it, it, ito lang naman sa akin na nakakataka.
Aasa.
Di ba? Bakit kailangan pang dumaan sa politiko ito mga ayuda?
Oy, eto ah, speaking of ayuda ah, may pinost.
Ah. Hmm.
Hindi ko na lang babanggitin.
Banggitin mo na.
Oh, banggitin ko!
Sino?
Ah, hindi ko na babanggitin.
Tulong mo sa akin.
<laughs>
Dali.
Banggitin niyo na, sir.
Ah, ba, hindi.
<chuckles>
Babanggitin ko.
<laughs> Banggitin mo na.
Sige na.
Oo. Ba, hindi, nakita ko lang naman to. Ah, galing to sa aking friend before sa media dun sa noon.
Sige. Hmm. Hmm.
Parang na, siguro napansin lang niya.
Hmm.
Ewan ko lang kung ano-anong event yun. Pamamahagi ng ay, siyempre kasi may bigas eh.
Hmm.
So namamahagi ng ayuda.
Hmm.
Oo, sa pro- pero ang isang sakong bigas, ang nakalagay doon, partner, hindi, pangalan.
Mukha niya? Ano? At sino nga?
Pangalan niya, uh, Fra- The Who.
The Who.
Ah.
Ah, nandoon yung logo, partner. Ah, uh, tignan ko nga.
<laughs> Tagal naman ito.
Hindi, gusto kong ano, partner, uh, ang ebidensya.
Bigyan mo ng ebidensya. Ah.
Tingnan ko nga yung ano, oh.
Hindi nagsisinungaling ang ebidensya.
Oh, ang ebidensya.
Ah.
Oo, be, yan.
F B, F B?
Ah?
F B?
Sa F B, partner.
Hmm.
O, yan, oh.
Nga. Tingnan nga.
Ah.
Hindi ko mabasa. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ah. Ah.
Teka lang, ah.
Ah.
Ay!
Oh.
Kita nyo?
Hala.
<laughs>
Ay!
Ano 'yan?
Office of the...
Um, hindi kita.
Oh.
Naduduling, naduduling.
Oh. Yan.
Hindi niya kita.
Ano, ano, ano. Yan, oh.
Kita niyo?
Be, be, be.
Ah.
Mm. Ay, naku, lumabas yung
Ano?
Hindi ko kita.
pangalan ng ano ko.
Eh, inaabangan ko sa YouTube, eh.
Hindi na. <laughs>
<laughs> Para ma-zoom ko, eh.
Oh.
Ah.
Hindi niyo makita eh.
Hindi niya makita! Ang liwanag!
Oh, ito, oh. Pakita ko rito, oo.
Ah.
Oh. Kita?
Oo.
Office of the Bluetooth.
O Office of the Speaker?
<laughs>
Uy, hindi ka pinagsabi niyan, ha?
Ah, hindi ako, ha?
<laughs> Addictus! Si Addictus!
<laughs> Wala akong kina, wala akong kinalaman dyan.
Wala,
Pin, pinakita, pinak, pinakita ko lang, ha?
wala kami sinasabi, ha? Ikaw, ha? Addictus ka talaga. Intrigero talaga to si Addictus kahit kailan, no?
Oo. Ako, oo. Pinakita ko lang.
Wala tayo, wala, ha?
Oo, inosente ako, partner.
Inosente kami dyan, ha?
Oo. Oo.
Addictus po, ang pangalan niyan.
Oo.
Patanong po yung sagot yung sinabi ko patanong yun.
At least galing pa rin sa bibig mo, kami wala.
Oo. <laughs>
Oh, di ba?
Oo. So,
Ang tanong natin, kaninong pera yan?
yun ang tanong dyan.
Di ba?
Sa personal, well, wala namang problema kung galing sa bulsa. Oh, kung galing sa bulsa, personal na pera at namimigay ng sako-sakong bigas para sa mga pobreng Pilipino, ito eh, partner, sa mga pobreng Pilipino, napakalaking tulong yan eh.
<sighs>
Isang sako, kailan lang ba sila, partner, nakakatikim ng isang sakong bigas?
Oo. Kailan ba tayo magkakaroon dito?
Bibihira lang mga Pilipino. Mga pobreng Pilipino, partner, ha?
Oo. Pero,
Nakakatikim ng isang sakong bigas, kakabili ng isang sakong bigas.
mm, pero kailan ba tayo magkakaroon ng pagtulong ng walang hinihiling na kapalit? Walang hinihiling na pagkakakilanlan. Tulong lang talaga sana.
Oo. Ako nakita ko lang yun, ha?
No, <laughs> si Adic- si Addictus yan.
<laughs> Sa Facebook. Si, <laughs> si, si Addictos po ang nagbanggit na pangalan.
<laughs> Kasi gusto niyang makita eh.
Oh, si Miss Rosany ang nag, ano, udyok.
Pinakita ko. Si, si, si Miss R?
Si Miss R. Oo.
Oo, nas, Miss R ha?
Sabi niya, pakita mo na, pakita mo.
Oo, oo, oo.
Wala tayo dyan talaga.
Eh, oo.
Silang dalawa may kasalanan.
Eh, ayaw ko pa nga sana talagang ilapit, partner eh.
Oo, oo, ayoko, ayoko din.
Oo, oo.
Di ba?
Sabi pa niya, oo, oo, oo.
Nilalabuan ko pa nga eh.
Sabi,
Mm.
Tatanong lang po.
sabi, oh, sabi pa ni Miss R, hindi ko masyadong makita.
Di ba?
<laughs> Oo.
Nag-uudyok, partner.
Kaya nga, partner eh. Oo.
Grabe kayong dalawa.
Kayo talaga.
Ano yung, ano yung disclaimer natin?
Ano?
Yung disclaimer mo, bago tayo mag-start?
Ano? <laughs> Ano?
Yung disclaimer dito na lahat ng mga <laughs> sasabihin.
Ang mga opinion. <laughs> Wala kaming kinalaman.
Pawang kathang isip lamang.
Oo.
<chuckles>
Wala po kaming kinalaman.
Wala kami kinalaman sa opinion ng dalawang to, ha?
Walang kinalaman ang himpilan. <laughs>
Um,
Ay.
di ba? Hindi, sa akin lang. Dumadami, dumadami ang pondo na ibinibigay sa mga mambabatas.
Oo. Oo.
Okay? Bilyones, milyones. Tapos, hindi nakikita kung saan.
Oo.
Maybe, syempre, binibigay sa ganitong klaseng ayuda, pet project, pet project, pero hindi na to na-account, partner. Tapos kamukat-mukat mo, ang lalabas nila bida kasi yung mga pangalan nila nandoon
Oo.
Hmm.
sa, sa envelope o kaya sa tarpaulin na kung tutuusin, hindi naman utang na loob namin sa'yo yung magmi- mamigay ka ng ganyan eh. Pera mo ba yan? Hindi mo naman pera yan. Diba? At kahit pera mo man, kung ka- kahit pera mo man, partner, kung wala ka namang hinihinging kapalit na boto,
Oo. Pero hindi.
hindi mo na pangangalandakan ng mukha mo at pangalan mo. Diba?
Well,
Pwede ka magpamigay.
what?
Ito, ah, bigay po to ni ano, galing po sa bulsa nito ni, ni speaker.
Oo.
So, wala nang pangalan yan. Yung pipila na lang dun, alam na lang nila kung kanino galing. Diba? Pero hindi to sa hindi to pera ng kaban ng, uh, mula sa kaban ng bayan, ha. Personal niyang pera. O di, mas okay pa yun. Mm.
Well, no comment.
No comment.
Next question, please. Hindi, partner eh.
Mm.
Eh ano na yan eh. Naging uh, ugali na yan. Diba? Nang halos uh, lahat ng mga politiko naging kasama na sa kultura.
Pwede ba yun?
At at ang well, ang ano para malungkot, partner, na katotohanan, tanggap yan ng mga Pilipino?
Kasi hirap.
Exactly.
Kasi anong nangyayari ganito eh.
Oo.
Ah. Pag i-analyze mo, parang kang daw nga manok.
Oo.
Tinanggalan ka ng balahibo. Di, ang sakit-sakit nun. Sakit, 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 sakit nun. Tapos yung nagtanggal sa'yo ng balahibo, yun din yung magpapakain sa'yo. Diba? So si manok, dependent na sa palad mo.
Oo.
So wala kang gagawin kundi pumunta na lang doon sa nagtanggal ng mga balahibo mo at nanakit sa'yo. Kasi wala kang pupuntahan kundi yun. Yung nag, nag, nag-feed sa'yo ngayon ng paunti-unti. Diba? Yun yung masakit. Diba? Walang magawa, yung hirap na hirap, kundi lumapit doon.
Oo.
Yun yung nangyayari sa atin ngayon, sa totoo lang. Hirap na hirap, bakit? Bakit ba tayo nahihirapan in the first place? Sa kagagawan din ng mga corrupt na opisyal natin. Diba? Instead na maging maayos, ito ha, instead na maging maayos ang daan. Halimbawa na, imbes na maayos ang maging ang daan natin, diba? Halimbawa yung farm to road.
Farm to market.
Alam mo, pa, farm to market road.
Farm to pocket road. Eh, farm, farm to market.
Ayan. Ay, mali, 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 mali.
Sorry, sorry, mali, mali, mali.
Ulit, ulit.
Mali, sorry, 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 sorry.
Diba?
Kamali lang. Oo, tao lang po.
Ah. Ayan, ah.
Farm to market road.
Yes.
Yun, farm to.
Diba? So,
Na ano lang partner? Sa farm to market.
tama. Yun, yun, yun ang tama. Mali ka naman.
Oo, oo nga.
Ikaw naman. Hindi kasi naman eh.
Hindi farm to pocket road ha. Kayo ha.
Mm-mm. Oh. So, diba, anong nangyayari?
Farm to market.
Instead na matapos ito lahat, binubulsa nila.
Oo. Binubulsa.
Ayun tuloy. Talagang partner pocket talaga pala.
Oo.
<laughs> Tama ka pala doon. Nabubulsa, partner.
Oo. <laughs> Hindi ako nagsabi niyan, partner, ha?
Ah.
<laughs> Okay.
So, dahil sa binubulsa, partner, ano nangyayari doon sa build, build, build nila?
Oo.
Hindi natapos. Hindi natapos.
Hanggang ngayon. Kaya nga, partner, eh, build, build ka hanggang build, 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 oo, build, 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 oo.
Oo. Hanggang walang katapos ang build. Ilang exponential, ano yan, power yan. So yun yun, di ba? Instead na magguminhawa tayo, di ba? Instead na, wag nyo na sana i-corrupt, oh, anong ginagawa nila? Hindi na kukumpleto yung supposed to be programa para sa mga tao. So sino yung naghihirap? Tayo din. Sa bawat nakaw nila, naghihirap tayo.
Mm-mm.
Tapos akala natin, maayos, humihingi tayo ng kakarampot, pero mas malaki yung nakukuha nila. Sana lang, mga botante tayo, lahat ng may pangalan na sa tarpaulin, lahat ng may pangalan nagbibigay ng ayuda na may pangalan sila at mga mukha nila, huwag nyo nang iboto.
Ay, salamat.
Ekis.
Hindi mo binanggit yung sako.
Ay,
Ha? Ha? Okay.
halata naman.
Oo, kinakabahan ako, partner. Buti na lang tarpaulin.
O, tarpaulin, tarpaulin.
Oo, tarpaulin.
Diba? Yung mga tupad-tupad dyan.
Hindi, hindi, hindi yung sako.
Lisa ko, diba?
Okay. Oo.
O, yun. Kaya sa susunod na botohan, sa eleksyon, sana lang matuto tayo. Hindi porkit nabigyan tayo ng five hundred, eh feeling natin mabait na sila. Hindi po sa kanila galing yun. Hindi sila mamimigay ng galing sa bulsa nila.
Oo.
Tandaan nyo yan.
Mhm.
Kaya, tignan mo yung survey.
Bagong survey, partner.
Mm.
Sinong namamayagpag? Yung malapit sa masa. Yung nakikita ng tao na nakakatulong, pwedeng tumulong, pwedeng sandigan, puntahan.
Hmm.
Oh, ah, kasi ang tao, partner, hopeless na.
So, ang akala nila, tumutulong talaga.
Oh. No, well, hindi natin masisisi kasi yun ang nakita nila eh.
Kasi yun ang madalas sa pinoproject.
Tumutulong, yun. Oh. Well, depende, partner, sa kung ano yung nakikita ng tao.
Ah.
Kung ano yung kanilang im, ano to, impresyon.
So, yung maaaring korupsyon ang ginagawa ng mga taong to, nakatago.
Oh.
Partner.
Eh, wala, wala naman silang na, naririnig.
Oo. Pero humahalimuyak minsan yung overprice.
Oh. Kaya nga, partner eh. Eh, okay.
Overprice from eight thousand to twenty-eight thousand, hahalimuyak din yun. Pero syempre, hindi alam ng karamihan yun. Mm.
Pero si Senator Bong Go ata pang-apat, pang-apat, pang-lima. Ito, y- yung
Build, build, build! Ah, si L T G Builders!
pero, oo. Pero ang tumatak sa mga tao, partner, yung kanyang malasakit.
Hanggang dun lang.
Malasakit Center. Ang, ang daming mga mahihirap.
Anim na taon?
Hindi kaya, partner, ang maospital. So sa, sa tingin nila, yung kanyang, yun tuloy-tuloy, partner yan.
Partner, may pal... Hanggang ngayon pa ba yan? Binigyan niya ba ng pondo yan ngayon?
Mayroon, partner.
Mukhang nagkakaproblema malasakit ngayon, ah.
Oo, ngayon sa ano to, oo.
Oh. Marami na nahihirapan kasi para siya naging one-stop shop lang.
No, partner.
Pero may pondo ba?
Oo, yun lang. Eh, yan ang hindi natin alam kung hanggang ngayon patuloy pa rin ba yan sa mga ano to, sa mga pampublikong ospital.
Oh. Mm.
Pero talaga ang tingin dyan ng mga mahihirap, sobrang laking tulong yan para sa kanila.
And speaking of Senator Bong Go, kung saan saan tayo pumasok. Hindi kasi nabanggit ni ano eh, ni Senator, ano, Senator, <laughs> Senator Pastor eh.
No, thank you, thank you, thank you, Honorable.
<laughs>
Honorable, uh, <laughs> Honorable uh, Claire, Chairman, thank you.
Hindi, kasi, ah, uh, hindi kasi tinan mo, nabanggit mo. Remember, may kaso tong plunder.
Mm-hmm.
Kinasuhan to ng plunder ni Senator Trillanes.
Yung three.
Diba?
Oo.
Bakit si A M L C? Hindi pa kumikilos.
Ah, bakit nga ba?
Bakit nga ba A M L C? Bakit si, si Alice Guo?
Mm-hmm.
Kaya tuloy sinasabi, fixated kayo sa kanya eh. Diba? Alice Guo may A M L C. Si Bong Go, bakit? Plunder yun ah. May kasong plunder.
Mm-hmm.
Hindi ba dapat minomonitor din ng A M L C?
Mm-hmm.
Hmm. Tandaan natin, kinokonek yung mga yung tatay niya at half-brother niya. O, nasa si A M L C? A M L C, hello.
Kato-kato.
Katok, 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 katok.
Ayan. So, si Miss R naman.
Mm.
Uh, kay Miss R naman.
Okay.
Uh, so, ano yung uh, inaasahan sa SONA ng Pangulo?
Hmm.
Yung sa POGO? <chuckles>
Ano, na baba.
Sa po, ay oo,
Anong plano?
Oh, dapat ba
pwede.
Sa mga POGO?
dapat banggitin niya ni.
With all the raids, 'di ba po?
Mm.
And exposés.
Kung, kung ista, ibaban totally or hindi.
Oo.
Think ko that's the right
Yeah.
Yes.
time, partner. Sa SONA.
Well, kung babanggatin, ba, babangga, <laughs> babanggitin niya ng Pangulo, malaking impact yan.
Mm. Oo.
Oo. Kung sasabihin niya, no,
Mm.
ang gusto ko, ihinto na ang operasyon ng lahat ng POGO.
Mm.
Abay, nako, partner.
Ganito ba, ganun ba siya magsalita? Ang gusto ko?
Hindi.
Ha? Mga, mga kayubi, ganun ba siya magsalita?
Paano ba?
Ang gusto ko. Ano, nadidinig ko lang kasi ang gusto ko, ano eh, si Senator Raffy Tulfo, ang gusto ko, ganito, ganyan, gusto ko, ganyan.
I directed. Oo, oo. Paano ba si Pangulo?
Pero si, si, si Pangulo ba sasabi niya ba, ang gusto ko?
Oo. Pero hindi ba?
Parang hindi yata.
Oo.
Sorry ah. Paki nga, pakiguide ako.
Oo. Paano ba?
Kasi pagka sinabi mo ang gusto ko, ano na yan, patent na yan kay <laughs> Senator, Senator Raffy.
Pa, paano ba? Ano, pa, ano, ano yung ano nun? Ah, kay...
Wag yan, wag yan.
Oo.
Parang hindi eh. May ganun ba, mga, ikaw, ikaw, addictos, ganun ba si, si P B B M?
Yung gusto ko?
Ang gusto ko.
Hindi po. Kay kay Senator Tulfo ko yan naririnig.
Hindi.
Oo, kay Senator Tulfo ko lang yan naririnig eh.
Ah, oo, oo. Paano ba kung uh, nagdedesisyon, nagsasalita ang Pangulo? Hindi ko gaano na pa. Kasi malumanay siya kung magsalita, partner eh.
Kasi sa akin, katulad sa I C C, ah,
I ask, very, very specific ba ang Pangulo pag sinabi niya, okay, gusto ko,
hindi yung gusto ko eh. Parang sa akin, nakikita ko sa kanya, ano eh, parang,
inuutusan yung ahensya ng gobyerno, I want the Philippine National...
parang after deliberation, parang ganun siya eh.
Ah, so,
Parang tatanungin niya muna si ganyan, tatanungin yung tamang ahensya.
oo,
Hmm.
Pa- parang ganun. Hindi yung ang gusto ko.
Opo.
oo, ah,
Diba? Tama ba?
Opo, opo. May basis muna siya bago niya sabihin.
ah, oo,
Mm. Pakilang nga, baka, baka magkakamali tayo eh.
oo, ah, English daw.
I want?
Oh, I want
<laughs> Ganon.
the POGO operation.
<laughs> Hindi ba Tagalog?
Ah, ganon.
Kasi Senator Raffy lang, Tulfo pala yung ang gusto ko. Ah, sige.
Ah, so dapat English, English that I want.
I won't.
Okay, sige na bueno.